Guys, yan. Naayos na ang camera ko. Diyos ko po.
Tingnan mo ang buhok ko. Let's go. Ang init.
First bite.
Lasang toothpaste. Ilang toothpaste ang nilagay mo din eh?
Dalawa.
Hmm. Ano namang pumasok sa kakote mo at pinagluto mo ako ng saging?
Nakakahiya naman. Puro kami kain.
Guys, mag-suggest daw kayo ng magiging content nila ni Princess Sarah.
Ah, yan.
Sila ang bata, sila ang batang lips at batang call center. Silang dalawa, di ba? Nakikita niyo kami sa kanila.
Dahil siya ay may diabetes, alam mo hindi niya yan uubusin.
Hmm? Diabetes?
Ano nga ga?
Tonsillitis?
Tonsil pala, guys. <laughs>
Ano kaya? Hmm. Guys, hindi ko alam mauubos dahil may tonsillitis ako, guys.
Oh, di ba? Sa dami ng niluto ko, isa lang, isa't kala wala pang isa. Kalahati lang ata kakainin.
Huwag ka masyadong magmatamis.
Bakit?
Wala naman kayo mga pampagamot sa inyong diabetes pag kayo nagkameron niya. Anong lahi yan?
Wala akong tonsil at diabetes. Timong i... Diyos ko! Ang naisip, ako ah, may nasakit na rin ang balakang ko ah. Tat may tapal na.
At gayanin mong gayanin. Ba sumunod na sumunod sa yapak ko?
Ang kapal mo, may U T I ako ha.
Masabi mo, tubig na mga tubig. Alam nyo guys, magtatrabaho ang hudas na ara.
Kung mag... <laughs>
Nagtatrabaho, nahimatay, nainuwid. At di mo di masakit ang balakang, may U T I.
Nahimatay guys. <laughs>
Pag uwi ng bahay, buhay na buhay. Kaya hindi siya nakakapag-apply kasi lagi nasakit ang likod. Gawa ng U T I.
May U T I ha.
Pero pag nasundo na, buhay na buhay na siya.
Paano na maglakad eh? Parang buntis na maglakad eh.
Ano yung buntis?
<laughs>